Lakers hindi pa rin tapos maghanap ng legit big man sa free agency. Pero bago yan, kanina nga ay hindi naglaro si LeBron James dahil sa iniindang injury niya sa paa. Ayon sa kanya, kailangan niyang alagaan ang sarili upang maging handa sa mga susunod na laro ng kanilang koponan, lalo na't may natitira na lamang silang thirty games ngayong season. Ang desisyon niyang magpahinga ay isang hakbang upang masigurado ang kanyang kondisyon para sa mas mahahalagang laban sa hinaharap. Bukod kay LeBron James, may update rin patungkol sa injury ni Jaxson Hayes. Ayon sa ulat ng isang N B A insider, hindi naman ganun kalala ang natamo niyang facial injury. Dahil dito, inaasahan na makakabalik na siya sa darating na laban kontra sa Charlotte Hornets. Samantala, positibo rin ang balita para kina Gabe Vincent at Dorian Finney-Smith. Asahan ang kanilang pagbabalik sa susunod na laro, isang mahalagang tulong sa defensive presence ng Lakers. Malaking kawalan ang hindi nila paglalaro na isa sa mga dahilan ng pagkatalo ng Lakers sa Utah Jazz kamakailan. Sa kabilang banda, inaasahan ding maglalaro na si Luka Doncic ng walang time restriction. Sa isang panayam, nagpahayag siya ng mensahe ng pag-asa para sa mga tagahanga ng Lakers. Ayon sa kanya, hindi kailangang mag-alala ang fans dahil babawi ang koponan sa mga susunod na laban. Sa kabuuan, inaasahang magiging kumpleto at mas malakas ang Lakers sa kanilang laban kontra Hornets. Umaasa ang mga tagahanga na babangon ang koponan at magpapakita ng matibay na depensa upang makuha ang tagumpay sa susunod na laro.
Kessler off the bounce, falling away, connects again.
Samantala, pinag-uusapan ngayon ang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers ng bagong center upang pansamantalang palitan si Alex Len. Ayon sa ulat ng N B A insider na si Jovan Buha, hindi sapat ang naiaambag ni Lin sa depensa at opensa ng koponan. Sa mga minutong nasa loob ng court si Len, madalas na nauungusan ng Lakers ng kanilang mga kalaban na nagiging dahilan ng pangamba para sa coaching staff at taga-suporta ng team. Isa sa mga option na nakikita ng Lakers ay ang pagsilip sa buyout market kung saan posibleng maging available ang ilang veterano at solidong big man. Ilan sa mga nabanggit na pangalan ni Jovan Buha ay itong sina Kelly Olynyk, Larry Nance Junior at Chris Boucher ng Toronto Raptors. Ang mga ito ay kilalang may kakayahang magbigay ng matatag na presensya sa loob ng shaded area na lubhang kailangan ng Lakers lalo na't wala na si Anthony Davis sa kanilang lineup. Malaking dagok para sa koponan ang pagkawala ni Davis na siyang bumubuo ng pundasyon ng depensa ng Lakers. Bukod pa rito, napuruhan din sila ng injury kay Jaxson Hayes kaya't lalong lumiit ang kanilang rotation sa center position. Dahil dito, nakikita ng marami na kinakailangan na talagang kumilos ng Lakers bago pa mahuli ang lahat. May kakayahan naman ng Lakers na i-waive si Lin kung nanaisin nila ito ayon pa kay Jovan Buha. Ang pag-waive ng isang manlalaro ay isang legal na hakbang sa N B A kahit pa bagong pirma lamang ito ng kontrata. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng puwang ang koponan upang kumuha ng mas epektibong center na makakatulong sa kanilang kampanya ngayong season.